Diyos marhay na aldaw saindo gabos diyan. Diyos marhay na banggi po digdi samuya. Kung sain man saindong lugar diyan, Diyos marhay na aldaw na lang po saindo gabos. Madya na po kamo tabi ta makarakan kita kaini yung mahiwagang kakanon na ini na mayo kaniyo digdi sa syudad. Dahil sa kabukidan lang ini nakukua. Kung isay man nakakaaram diyan, taas nindo an saindong mga bitis ta diyan ta makarakan kita. Karamoton ta nin satuyang ining kakanon, madya na kamo di, tabangan na nindo ako diyan na. Sisay ang mga taong nakaka-relate digdi sa pagkakan na arog kaini, simpleng pagkakan lang ay nakakaugma na. Dati mga aki pa kita, pinapurot-purot ta lang ini sa mga naghulog na langka sa pupuon. Siram sanang balikan ang mga pagkakan kaitong panahon na halos ngunyan kadikit na sana ang mga nakakatanda, kadikit na sana ang nakakaaram sa mga pagkakan na arog kaini, ano. Pero kung para satuya na sanay kita sa mga pagkakan na arog kaini, talagang may mga oras o permi tang hinahanap ang arog kaining mga kakanon, kaya baga makahidawon, ano. Dawa anong siram kang pagkakan sa syudad, hahanap-hanapon mo man giraray ang pagkakan kan Bicol. Ta iyo talaga sinanudan ta ko. Iyo baga ano, masiramon daw iniyo kumpara sa mga pagkakan igdi sa syudad. Kung ako lang sana ang papipilion, dai ako mahali nin syudad. Kung ako lang talaga may negosyo, ay Diyos ko. Duman na sana ako sa bukid maistar. Kaysa man igdi sa syudad, gabos sanang binakalan mo, dai pa sariwa. Sa bukid, matanom-tanom ka na sana, mapurot-purot ka mga arog kainiyo. Basta ka may bagas duman, talagang mabubuhay ka. Igdi sa syudad, puro na sana chemical baga ang nakukua ta. Muray, napapaano na satuya ay. Napapasiram ng istorya ko saindo, madya na ta makakan kita kaniyo. Maaskadon pati si pakatimpla kaini. Garo baga nabubo na igdi ang buong kalawakan kang kadagatan. Naubos na garo igdi so askad. Tambak. Askad na daing siring talaga. Pero pahit si manay mo. Basta talaga nguyaon, mayong paltos ang nguso. Garo na tong sige lang sanang sapa-sapa. Ha, mga na iyan. Diyan na baya, ta dawa ni mapagalon o bakad, tsatsagaan ko iniyo, basta nguyaon. Basta nguyaon, duman kita permi. Manguya na lang, katamadan pa. Hilinga daw, risa man baga ano iyo. Tian man sa iyo. Si mga mapilingon diyan na piling man mayaman na dai nagsisiriba ka mga arog kaning pagkakan, dai daw nindo ko. Ta dai man kamo magkakabaruhay digdi ning haloy kung bakong arog kani ang pagkakan nindo dati. Dai nindo pagparaartihan. Basta sibaon, sumiba, baka utang grabe nga pasali nindo. Grabe mga naaraman nindo sa buhay nindo, dai kamo magparapiling mayaman kung mayo man talaga. Mas maray na tong na ano taan satuyang pagkakan.
Bali sa mga oras na ito ngani, Manay, grabeng yamutam ko igdiyo. Dawa sige ko ang hungit, sige kong yamutam. Ano daw ta arog kita kaniya, ano? Kauyamon. <laughs> Wala to ang hungit, pero sa nguso, sige ang yamutam. Ano man dato ta arog ka na mga ugali? Ay, iba talaga pag dai data ugali mo, ano? May pinipiling oras. Basta talaga daing datang babae ka, iyo na to. Di ka na magpanggap, ta daing data ka man talaga. Kung iyo, iyo talaga, daing data talaga. Yamutan kang yamutam. Yamutam, hungit, ngirit, ano man dat? Napapalawig niya naman ang sakuyang kasisermon. Garo man tong ano. Daing data talaga ang ugali, dawa may sinisiba, sige ang banat. Sige na daw. Tabangan na daw nindo kung magkakan kaini yung ano na ini. Dawa ni mapagalon o bakan diyan, ta ihumok ta ini, hilinga na ta anggoton ako diyan. Garo na naman ako magadan ang mata ko, hilinga daw. Anggoton yan, pero sige ang huya. Gigilo na yan, pero nakakangirit pa. Hilinga ang mata. Arog ko kayan, anggoton ako kayan. Sabi ko na saindo. Pero, siyempre, dai ta man giraray lingawan ang sumapa. Tayo na to. Dawa sige ang yamutam. Balbag sanang siba. Parte ang kabuhay. Sige na kamo, bahala na kamo sa buhay nindo, ta ako masiba pa. Mag-iringat na sana kamo, ta mayo man maingat saindong iba. Kailangan maingatan ko kamo. Bahala na kamo dyan. Bye-bye.